Ang pinakamaliit na ilaw inilustrado ni E. A. Mabagos. Ang yungib ay ganap na madilim, maliban sa pinakamaliit na ilaw sa dulo ng isang mahabang pasilyo. Ang pangalan niya, Larry. Sumama ka sa amin. Sigaw ni Larry, ang maraming anino mula sa kadiliman ay manatili dito at tayo'y magpapahinga ng magkasama. Hindi ko kaya, tugon ni Larry habang siya ay naglalakad sa maraming daan ng yungib, itinutulak ang kadiliman mula sa kanyang daraanan. Ako, isang ilaw. Sa bawat sulok na tiningnan ni Larry, ang kadiliman ay pumapaligid sa kanya. Pinipilit siyang manatili kung nasaan siya, ngunit patuloy na naghahanap si Larry. Minsan, makikita ni Larry ang mga larawan sa pader ng yungib na nagtuturo ng direksyon na dapat tahakin. Habang mas pinipilit ni Larry na lampasan ang kadiliman, mas nagiging maliwanag siya. Di nagtagal, nakita ni Larry ang isa pang ilaw sa malayo na nagpapalabo sa kadiliman. Dapat kong mahanap ang ilaw na yon, sigaw ni Larry. Hindi, sigaw niya. Ang mga anino sa kadiliman. Manatili ka sa yungib at magpahinga kasama namin. Patuloy na nakatutok si Larry sa mahina at malabo na liwanag sa malayo hanggang sa siya ay makalabas, ang yungib ng kadiliman. Ang mundo sa labas ay hindi kasing dilim ng yungib. May mga piraso ng kadiliman na halo-halong may maliliit na liwanag sa paligid niya. Sa itaas niya, may daan-daang kumikislap na ilaw sa kalangitan ng gabi na nakatingin sa kanya. Sino ka? Tawag ni Larry. Kami, mga bituin, tugon nila. Hindi naging bida si Larry. Sila ang mga kumikislap na ilaw sa itaas ng kalangitan na papaligiran ng dagat ng kadiliman. Halika at sumama ka sa amin, awit ng mga bituin. Maaari kang maging isang magandang kumikislap na ilaw sa kalangitan ng gabi. May mga tao na tumitingin sa amin para makahanap ng kanilang daan. Ang ganda mo, sagot ni Larry. Pero naniniwala akong bahagi ako ng isang mas malaking bagay. Dapat akong patuloy na maghanap. Nagpatuloy si Larry sa paglalakad sa daan hanggang sa makita niya ang isang malaking puting liwanag na dahan-dahang umaangat sa ibabaw ng mga bundok. Sa loob ng ilang minuto, ang malaking bilog na may liwanag ay mataas na sa itaas niya sa kalangitan. Ang laki-laki mo, sigaw ni Larry sa kasiyahan habang nakatingin na naakit sa malaking liwanag sa kalangitan. Sino ka? Tawag ni Larry. Ako ang buwan, tugon ng malaking liwanag. Ako ay isang liwanag, sabi ni Larry. Nakikita ko yan, sabi ng buwan sa pinakamaliit na liwanag. Tumingala si Larry sa buwan na may paghanga. Ikaw ang pinakamalaking liwanag na nakita ko kailanman, biglang sinabi ni Larry. Sa totoo lang. Hindi ako isang liwanag, sabi ng buwan na nagulat si Larry. Ako ay isang refleksyon ng dakilang liwanag.
Naguguluhan si Larry. "Ano ang dakilang liwanag?" tanong ni Larry. Huminto ang buwan sandali at pagkatapos ay nagsalita. "Ang dakilang liwanag ang nagbibigay ng paningin na ating nakikita, ng init na nagpapainit sa atin, at ng buhay na sumusuporta sa atin. Saan ko mahahanap ang dakilang liwanag na ito?" Tanong, Larry. "Kapag tumakbo ang kadiliman," tugon ng buwan, "malalaman mo na ang dakilang liwanag ay papalapit." Ang pinakamaliit na liwanag, tahimik na nakatayo sa daan, pinapanood ang buwan na dahan-dahang gumagalaw sa kalangitan habang ang mga bituin ay kumikislap sa paligid niya. "Maaari ba akong maging isang dakilang liwanag isang araw?" naisip ni Larry habang patuloy siyang nakatitig sa kalawakan habang unti-unting humuhupa ang buwan sa malayo. Habang patuloy na naglalakad ang pinakamaliit na liwanag sa daan, napansin niyang lumalaki ang kadiliman sa paligid niya. Isang malakas na hangin ang nagsimulang humagupit mula sa hilaga. Ang mga itim na ulap ay bumalot sa mga bituin na parang kurtina. Ang kadiliman mula sa papalapit na bagyo ay nasa lahat ng dako, maliban isang maliit na bilog ng liwanag sa paligid ni Larry. Nagsimula ng umulan ng maliliit na patak, ngunit mabilis itong lumakas hanggang sa maging matigas at tuloy-tuloy. Naghanap si Larry ng silong sa ilalim ng isang batong pangpang, hindi kalayuan mula sa daan, habang ang tubig ay tumatalbog mula sa mga bato sa itaas, binabasa ang lupa sa ibaba, nakatago sa ilalim ng pangpang, nanginginig, ang pinakamaliit na ilaw, halos hindi makita, na lumalaban, na huwag malunod ng ulan ng bagyo. "Bakit kailangan kong maging ilaw?" Nagtanong si Larry as ang tubig ay bumuhos sa paligid niya. "Sumama ka sa amin," sigaw ng maraming boses sa kadiliman. "Sumama ka sa amin at tayo'y sasayaw sa ulan ng magkasama." Sa bawat dako na tiningnan ni Larry, ang langit ay lumalalim ang dilim at ang hangin ay humihigpit. "Hindi ko kaya," sagot ni Larry, habang siya ay unti-unting kumikislap, sinusubukang panatilihing nagniningning ang kanyang sariling liwanag. Nagsimula nang humampas ang ulan halos pahalang habang si Larry ay lumipat pa sa ilalim ng gilid upang manatiling tuyo. "Buwan, nandyan ka ba?" Sumigaw si Larry sa kadiliman. "Nasaan ang dakilang liwanag na ito? Nandyan ba talaga ito?" Tinanong ni Larry ang buwan sa gitna ng dilim ng bagyo. Ang pinakamaliit na liwanag ay maingat na nakinig para sa isang sagot, sa gitna ng mga humuhuni na hangin, ang pag-ulan na parang tambol, at ang umaagos na tubig sa daan sa tabi niya. Lumipas ang oras, ngunit hindi sumagot ang buwan. "Mga bituin, nandyan ba kayo?" Sigaw ulit ni Larry. Muli, wala na namang anuman. Sa wakas, huminto ang ulan at ang langit ay nagbago mula sa itim patungong madilim na abo habang ang hangin ay humina at naging banayad na simoy. Lumabas si Larry mula sa ilalim ng gilid. Tumalon siya sa ibabaw ng tubig at muling nagsimula sa daan.
Ang madilim na ulap ay nanatiling matatag habang ang basang ulap ay bumaba sa daan. Halos hindi makita ni Larry ang bawat hakbang habang ang kanyang liwanag ay nagre-reflect sa makapal na ulap na nakapaligid sa kanya. Sumama ka sa amin, sigaw ng maraming tinig sa hangin. Hindi. Sigaw ni Larry, sa pagkakataong ito papasok sa bagyo. Ako ay liwanag. Sumama ka sa amin at magpahinga, sigaw ng mga tinig muli. Bigla nagsimulang umuga ang lupa at ang mga hangin ay humampas ng mas malakas kaysa dati. Ang granizo ay bumagsak sa lupa habang ang mga puno ay umiikot ng marahas mula sa lupa patungo sa madilim na langit sa malayo habang ang bagyo ay nagngangalit sa paligid niya. Nakatayo si Larry ng matangkad, naghahanap ng anumang bakas ng dakilang liwanag na binanggit ng buwan. Pagkatapos, lahat ay tahimik. Sa isang iglap, huminto ang hangin ng kasing bilis ng pagdating nito at ang mga itim na ulap ay bumukas na nagbubunyag ng mga unti-unting nawawalang bituin sa langit sa itaas. Mabilis na tumakas ang kadiliman mula sa mga bundok patungong kanluran. Ang silangang langit sa itaas ay unti-unting nagiging mas maliwanag, habang ang kadiliman ay mabilis na naglalaho sa ilang mga kagubatan sa tabi ng mga paanan ng bundok. Ang mga kulay ng pula, kahel at asul ay lumakas ang liwanag. Sa wakas, isang dilaw na bola ng apoy ang umakyat ng marangal sa pagitan ng mga taluktok ng bundok upang kunin ang nararapat na lugar nito sa langit. Ang dakilang liwanag ay sobrang maliwanag na hindi kayang titigan ni Larry at kailangan niyang lumihis ng tingin. Naramdaman ni Larry ang isang init na hindi niya kailanman naranasan mula sa mga bituin o mula sa buwan. Mayroon ding isang init na lumalaki sa loob niya. Sino ka? Tanong ni Larry. Ako ang araw, sabi ng dakilang liwanag. Ako ay isang liwanag, sabi ni Larry. Ikaw, aking munting isa, ay isang sinag ng araw. Ituwid ng araw, palagi ka nang naging sinag ng araw. Ngayon, lumapit ka sa akin, tinawag ng araw, at maging bahagi ng aking dakilang liwanag, nagbibigay ng paningin upang makita ng iba, init na nagpapainit, at liwanag na sumusuporta sa lahat. Tumingin si Larry sa paligid habang ang ibang mga sinag ng araw ay pumapaligid sa kanya at tinatanggap siya. Nakauwi si Larry. Salamat sa pagsama sa amin ngayon sa Kids Poetry and Storytime kasama si Thal Dixon. Malaman ang upload ng bagong video. Subscribe para unang makapanood.